Woo! <laughs>
<laughs>
Hala, higop siya. Higop siya dyan. Ano? Higop siya oh.
Higop-higop na talaga yan dyan mamaya. <laughs>
Uy, hala ko, meron.
Meron?
Hala ko.
Uy! Uy!
Uy, ay, dalawa na. Grabe. <laughs> Dalawa, tatlo.
Diyan! Umaakyat sila!
Umakyat sila. Yun, isang mapagpalang araw po mga toto. Mapagpalang gabi po sa inyo. Kamusta po kayo? Yan, at uh, maghagis tayo ngayong gabi. Bali, nakahagis na po si Kaloko at uh, jackpot po sa nahuli niya. Abangan niyo po sa channel niya. Tayo naman, dadagdagan natin.
Yes, sir.
Ang dami, oh, nagkakagulo sila doon, oh. <laughs> Tara, let's go!
<laughs>
Dito tayo, no?
C C! Dan dan dan.
Ba't na? Ang bigat.
Mabigat?
Hmm, sakto lang, no?
Sakto lang. Huwag lang mataas yung hagis mo. <clears throat> May naka ano yata? Wala.
Bumangon, no? Bumangon.
Wala tubig. Malakas yung agos.
Uy, parang may kurog.
Meron? Ano yan? Uy, ano yan? Uy, mayroon! Meron! Meron!
Ah! <laughs> Ayun, meron.
Meron!
Meron, no?
Ayun, ayun, ayun!
<laughs> Dalawa, tatlo.
Uy, may maliit na ano oh. Tawag doon.
Mangrove.
Mangrove. Dalawa. Dalawang hipon to.
Dalawang hipon.
Tatlo. Ay, ito pa isa oh.
Uy. Ang dami talagang hipon na yan. Ang daming hipon. Ang dami pong hipon.
Uy, makawala, makawala. Ito lang.
Daming hipon yun, oh.
Namumula yung mata eh.
<laughs> Uy. Pero, sarap sabaw yan.
Tatlo. Tatlo.
Uy, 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 uy. <laughs> Nakakawala ka pa.
Nakawala ka pa ha. Ang daming hipon ngayon.
Ang daming hipon. Mangrove yun.
Hawakan natin mabuti yung ano.
Lawan mo kay <laughs> Maigi, no? Uy, laki nito kaloko, oh.
Yan oh.
Ano?
Talangka, sabay mo yan dito. Sarap yan.
Pwede yan?
Oo. Taba yan eh. Talangka yan.
Tamang-tama talaga panghipon yung ano natin.
Panghipon talaga to. Panghipon.
<laughs>
Woo! <laughs>
Baka mayroon pa.
Babalik siya. Tara, dito tayo sa kabila.
Panghipon talaga yung ano natin, lambat. Bili na lang tayo ulit ng ano pag uh, dito. May time tayo.
Ganito lang.
Kailangan lang ng timing talaga pag maghagis. Bumubuka din naman.
Uy! Uy! Tatalo na yung mga hipon.
Oh, oh, meron, meron. Ayun o. Talangka, talangka.
Punta tayo sa ano, sa tulay.
Tuma tumababaw.
No.
Oo.
Tara. Tara tayo.
Let's go, let's go.
See.
<laughs> Try mo dyan ulit.
Ano lang nakakahuli ng bangos? Pag baka kumain ka dito na. Ang dami ko, baka makawala.
Try mo ulit dyan. Mahahaha. <laughs> Hinubad na po yung pong chinilas.
Hindi mo yung bote.
<laughs>
Hala, higop siya! Higop siya dyan. Ano? Higop siya oh.
Higop-higop na talaga yan dyan mamaya. <laughs>
Uy, hala ko, meron.
Meron?
Ano mo?
Uy!
Uy, nagtatalo ulit. Grabe. Dalawa, tatlo.
Diyan! Umaakyat sila!
Umakyat sila. Yung nagtatalo ng iba. Ayan. Kunin na natin to. Laki nito, malaki. Yan o.
Dalawa! Dalawa! Dalawa!
Dalawa, malaki.
Dalawa! Dalawa.
Ah, madami kayong mga kahipon ngayon.
<laughs> Mhm, tatlo! Ito pa isa ko! Dahan-dahan. Oop! Makakalabas na.
Uy.
Uy! <laughs> Ano sila? Nag, ano, gumagala ba?
Nanginginain.
Oo. Gumagala. <laughs>
Katakot naman naghagis dun sa may ano.
Umaakyat dito. Umaakyat sila.
Kinuha mo yung ano mo, gamit mo, baka mawala dyan.
Ayan, ayan. Hindi yan mawawala.
Ha?
Hindi naman nila kukunin yun. Dito, to, to. To, try mo dito.
Eh, video mo muna. Ito ba?
没有啊。
Huwag mo punta.
<laughs> Yan.
Pagtamil ko.
没有，搞袂 少的啊。
Kalayo, kalayo ko. Pagtamil.
你下次也抓很多了哦。
Oh!
My friend.
Tara.
Hagis yun.
Hindi mawala yan?
Hindi, dyan na yan.
Hagis ako dito isa, no? Tapos isa na lang siguro.
Yan talaga mga katuto, pag may marami kang uh, kakilala dito sa dagat.
Marami.
Pag mandaragat ka, marami kang kakilala.
Marami nagana sa'yo, bumabati, no?
<laughs> Marami silang bumabati sa'yo.
Kaya hindi mo kilala.
Yung mga Taiwanese pala, bati naman yung mga yan.
Oo, bumabati mo.
Mababait yung mga Taiwanese niya. Banat! Ay, uy, <laughs> ano yung ginagawa? <laughs> Palubugin mo. Meron pa rin yan.
Ang dami talaga ngayong sugpo, no? Uy!
Season. Uy!
Ang laki nun! Ay, mayroon kala ko!
Ito na! Ito! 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 Ito na!
Grabe, pulang-pula yung mata niya.
<laughs> Lumagpas eh.
Meron, may nahuli! May nahuli!
Hmm.
May nahuli!
Meron? Wala nagalaw eh.
Wala, nakatakas. Tara. Lipat tayo to.
<laughs> Hindi mali. Yung ano. Ano kaya itong mga maliliit na isda na to?
Ano ko?
Ha?
Masima.
Ah, kaya siguro hindi bumuka.
Dali nga ako. Oh. Saan na siya? Dito.
Kaya pala hindi bumuka. May sima.
Tara. Lipat po kami doon sa tulay. Mga isang hagis na lang siguro. No.
Yes, sir.
Hello.
Uy.
Sipag yun. Yan o. Patakot mo na.
Let's go. Sa kabila. Diyan to. Diyan.
Dito.
Oh. Try mo dyan.
Dito, dito.
<clears throat> Baka nandyan yung mga malalaki.
Ay, dito na. Dito.
<laughs> Mm-hmm. Alimango. Where are you? Uy, dami oh. Dami nag ano. May alimango maliit oh.
Meron.
Kaso lang maliit.
Ano? Ano?
Saan?
Oh!
Ayun oh. Ayun oh. Kunin mo?
<laughs> Mamaya, mamaya. Hagis ko muna. Yan o, nakalutang.
Kaya nga eh.
Alis muna tayo.
Ay, ginagawa mo. Maisturbo mo yan.
Yan siya oh.
Kaya nga eh.
Dalawa. Yung isa oh. Pero maliit pa yan. Maliit.
Yes, sir. Ano? Walang pitik.
Meron. Meron. Tilapia. Tilapia.
Tilapia.
Maliit. Sana yung alimang. Kaya mo na, maliit din siya. Maliit din siya. Maliit. Ang pakang. Tara, doon tayo.
Let's see! Tandaan. Masarap din sana mag-alimango ngayon kaso lang mataas yung water ba? <laughs> The water is high. Malalaking alimango dito.
Sarap mga isda kasi walang ano, hindi mainit.
Kaya nga eh. Ayusin mo. Maglagay ka lang dito sa likod ng kunti.
Wala lang, dito lang. Ano yun?
Hindi mo pagamay.
Dito marami sulpur. Dito marami.
Mm.
Yes, yes you.
Dito siguro yung trap nila kayo.
Uy, ayan na siya.
Ay.
Umakyat na siya. Uy, ayan pa. Ang dami.
Hmm.
Ayan oh. Tatlo.
Dito, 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 dito. Dito, dito sa taas eh.
Uy, sa kamay mo. Wala.
Wala, wala.
Yes, sir. Hipon-hipon.
Walang isda, puro hipon.
<laughs>
Ayan.
Talagang panghipon talaga yung ating ano. Oh, lalaki pa.
Lalaki pa.
Oh, yun. Tumatalon-talon.
Talon-talon. Season nila ngayon, season.
Yes, sir. Tumatalon-talon ang hipons. Mga parang ano, may mga ano pala, kikiro.
Oo.
Maliliit pa.
Kailangan pang palakihin. Balik kayo.
Sa kabila.
Doon na tayo sa kabila na.
Hmm.
Yan, lipat po kami doon. Yung mga isang hagis na lang siguro yun. Ayos na tayo mga toto. Tara.
Lipat tayo dun sa kabila.
Let's go.
Let's see.
G.
<laughs>
Dito na po tayo.
Yes, sir. Baka nandito. Uy, ito oh. Ito oh, alimango oh. Hindi, pumasok.
Pumasok. Yan ang masasarap.
Ito maliliit, no?
Maligi yun. Maligi.
Kaya nga eh. Ano po mga kaloko. Hagis na si Bambil Moran. <laughs> Baka nandyan lang yung alimango to. Gilid.
Dito, dito. Yun.
Ang dami. Season nila ngayon, season. Walang plug. Uy, ano yun? Kiro. Wala dito ah.
Diyan.
Diyan, may ano.
Pag doon marami no.
Doon kasi gumagala-gala sila. Kabila.
Yes, sir. Let's go. Yun, halugdugin. Alimango sa dagat. Malaki at masarap. Uy, ayun o, ayun o, ayun o. Tumatalon-talon po sila. Ayun yung ibang maliliit pa oh.
Uy! Malaki ah! Ano kaya yun? Malaki.
Ayun, ay, ano yan? Ayun, ayun, ayun.
Ang tsinelas ko. Aray.
Ano yan? Ano yan?
<laughs> Tilapia.
<laughs>
Tilapia.
Malaking tilapia.
Ihawin natin.
Hinahabol ka na ng tilapia.
Ihawin natin.
<laughs> Oo.
Taba oh.
Grabe naman tilapia yan. Ano po yung tilapia dito? Malapad at mataba.
Taba oh.
Ayan o, mataba. Tilapia sa dagat. Malaki at masarap.
Masarap.
Bangus ba yan, oh?
Ha?
Bangus, ayan o. Maliit, ayan.
Oo. Bangus. Ay, banak. Banak.
Banak.
Yun, ayos na po yun. Ayos na po yung nahuli natin.
Yes, sir.
Bale, abangan nyo na lang po bukas yung ano natin, pagluluto nito. Kasama yung huli ni Kaloko.
Yes, sir. Higop ng sabaw.
Saka sa atin. Hintay na sa bukas. Salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
God bless po sa inyong lahat, mga kaloko. Bye-bye.
Sabi ko, yun, good morning po mga toto. Bale, ngayon po yung luto natin na ano, mga nahuli natin kagabi. Tapos yung iba, ipapadala natin kay Kaloko. At nakahuli din tayo kanina sa live ni Kaloko. Kaya pagsasamahin na po natin. Dito tayo sa ilalim ng puno. Yan yung tip. Ito na po yung ihawin natin.
Yan tayo.
Oh. May hipon, may torsilyo. Ready na rin. Game. Ano ko muna?
Let's go, let's go.
Mataas yung kay oh. Game. Game, game, game.
Makakatikim na naman po tayo ng fresh. Dito na to.
Ano?
Ay, balat yan eh.
Dalawa na lang natin.
Fresh! Torsilyo. Aray ko. Dream.
Talakitik.
Gilid-gilid na yung hipon, no?
Mabilis lang to maluto eh. Mabilis lang to maluto. <laughs> Mamaya na kaya to?
Yan, yan.
Dagdag lang naman to eh. Ayan na po muna unahin natin.
Basta ako yung naningat, no?
Ah! Baliktarin na po natin. Ay. Ay, ay, ay. Tagal din ng tikim fish mga, mga katuto.
Sa ating mga isda.
Na fish. Ah.
Sarap.
Ah.
Dito dito, kainan na.
Bango.
Okay. Ah! Lord.
Pumutibi mo.
Tapos na na, no?
Kain na po tayo. Luto na po yung ulam natin. Thank you, Lord.
Amen.
Sa bless.
Salamat po.
Banat.
Kain po.
Tayo kain. Banat.
<laughs>
Kain po.
Oh. May patis ata doon eh.
Tama.
Oo. Oh, tapos sili.
Hmm.
Oh, oh. Saan mo na kayo?
Ito, ito, ito.
Ayan, sa kaldero. Ikaw na?
Sabihin ko.
Hindi na.
Para may kagat.
Tingnan mo, baka nandyan din yung sasawan ko. Ito. May plastic. Nandyan yung ano? Sasawan. Walang laman.
Ha?
Hmm. Diyan sili sa may brown. Yan magana no?
Para may kagat.
Natulog pa ba? Gusto pa ka?
<laughs>
Ano?
Cowboy.
Isahin mo. Isahin mo. Dalawa. Siya na yan. Hmm. Anghang.
Ayun.
Ayun po.
Kain po, kain. Ay, sarap.
Dami lang hipon kagabi, no?
Angag ah.
Tapos.
Di pa gaano kala, ka, ano yung ano, isda.
Hmm.
So, parating pa lang, papasok pa lang yung isda. Yung ito, ito sa live namin. Marami mga kingfish na ano eh.
Princess.
Queenfish pala. Maliliit pa. Pero mga buwan lang, mga sakto yan. December.
Hmm. Ano ba ito? Pag hindi sila kainin na malalaki din.
Yeah. Malaki na yun.
Hindi pumunta siya, ano?
Okay.
Sipag naman pala. Ano ba? Sabi niya yung ipon, ah. Pero medyo sunog siya.
Yung Taiwan sa gabi. Dami rin yung tagal nila eh.
Naiwan yung iPhone nila. Sira yun, oh. Hindi siya yung ito na nila.
May putik yung ano niya, camera.
Tubig lang. Pero basag eh.
Baka gabi na. Nalaglag yung gabi. Ay po. Sarap ng hangin. Pero pagtapos kain nito, masarap matulog. Mm.
Dito ah.
Malilim. Tortillo.
Bahay na ito ah.